Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for S P G, as in Super Back Ganun Secret File. Natikman ko ang lupit ni Missus noong birthday ko. Hi, D J Raqi. Itago mo ko sa pangalang Tonie. At ito, ang aking S P G, as in Super Back Ganun Secret File. Gusto ko lang i-share sa mga kabisyo natin ang naging karanasan kong mag-birthday sa isang K T V Resto Bar. Kasama ang misis ko na itago naman natin sa pangalang Althea. Sa katunayan, wala talaga akong balak maghanda sa birthday ko. Ang plano ko nga lang noon eh magpamasahe sa spa. Tapos umuwi. Siguro, bibili ng pansit at soft drinks. Kakain, tapos solve na. Pero, nakumbinsi tayo ni Althea na lumabas-labas at mag-enjoy naman ng konti. Kahit papano. Total, kaarawan ko naman. Kaya sumama ako sa kanya. Binilhan niya ako ng isang regular size birthday cake at saka dumiretso sa isang K T V bar na hindi naman gaanong kalayuan sa tinitirhan namin. Ang hindi alam ni Althea, D J Raqi, eh kapag nagkakataong lumalabas ako kasama ang barkada, eh dito talaga ang punta namin. Minsan, magpapaalam ako kay Althea na sa bahay ni kumpare ang salo-salo. Ang hindi niya alam, eh dito talaga kami papasok. Oo, dito nga. Kaya medyo kinabahan ako pagkarating namin doon. Baka magkabukuhan kasi. Ang mas hindi alam ni Althea, eh hindi lang kantahan ang sadya namin dito. Tama ang nabanggit mo, D J Raqi. Hindi lang kantahan ang pinupunta namin dito, kundi kan, tu, tan.
Kasi yung totoo, may secret room dito para sa mga lalaking naghahanap ng G R O o Guest Relations Officer tuwing gabi. At aaminin ko, D J Raqi, na nanggaling na ako rito. Not once, not twice, but many, many times. Yes, suki na ako rito. Noon pa man. Kaya talagang kabadong-kabado ako kasi makikilala ako ng mga taga rito. Hindi pa man kami nakakapasok sa pintuan ng K T V bar na yun, eh kinausap ko agad si Althea, sabi ko, Love, wag na lang kaya rito. Ano, um, doon na lang kaya tayo sa may, sa, sa sinahan, sa, sa seaside, sa M O A, doon. Doon na lang tayo, no? Doon na lang tayo. Manunod na lang tayo ng movie. Oo, ganun na lang. Para kasi, para naman kasi nakakatakot dito. Kabadong-kabado ako. Pero sumagot naman si Althea ng, Love, okay na rito. Tsaka gusto ko rin kumanta ngayon eh. Magkantahan man lang tayo gaya ng dati. Alam mo na, video okay. Okay na ako dito, huwag na sa M O A. Layo-layo naman dun eh. Eh dito, ang lapit lang sa atin. Isang sakay lang oh. Tipid pamasahe pa. Dito na lang, love. Andito na tayo. Yung... D J Raqi, papalagpa sana ako. Kaso hinila na ni Althea ang braso ko at tuluyan na kaming pumasok sa loob ng K T V bar. Pagpasok na pagpasok ko sa loob, bigla akong binati ng receptionist, D J Raqi. At ang sabi niya, Uy, Mang Tonie, happy birthday ha! Kasama mo pala si Ma'am. Hi po, Ma'am. Nagulat ako. Biglang lumingon sa akin si Althea at sabi, Wait, love, kilala ka naman pala rito eh. Sabi ko ni, dito na lang tayo, wag na dun sa may M O A. Ikaw talaga. <laughs> At wala na akong nagawa, D J Raqi, kundi pumayag na lang sa kagustuhan ni Althea. At sabi ko sa receptionist, Uy, hmm, salamat ha. Ano, um, kuha kami ng exclusive lounge. Sagot naman ng receptionist, Sige po sir, pero mga thirty minutes pa eh. Puno pa po yung exclusive lounge. Sandali lang naman po yan. Dito na kayo, upo muna po kayo. Umupo kami ni Althea sa isang bench. Pero hindi niya alam ng mga oras na yun, eh, takot na takot akong makita ng mga G R O na nakakindatan, nakalaplapan, nakayugyugan at nakapalitan ko ng laway sa labi. Both upper lips and lower lips down there. Saktong-sakto ah!
At alas sais na ng gabi, anumang oras, papasok na ang mga G R O para sa unang shift nila. Tiyak, pag nakita ako, ay, lagot! Kaya habang nakaupo kami sa bread, sa bench, nag-isip na ako ng nag-isip. Buti na lang, eh saglit na bumanyo itong si Althea. Nang biglang pumasok si Mang George, ang dishwasher ng K T B Bar. Nako po, D J Raqi. Nakainom si Mang George, lasing, walang preno ang bunganga. Ang lakas-lakas pa ng boses, sabi ba naman? Oy, Tonie, kumusta? Kailan ka ulit magpapabook? Miss ka na ng mga chicks dito, walang yakap. Di ka na nabalik dito. Agad ko siyang binara. Uy, Mang George, huwag kang maingay, baka marinig ako ng misis ko. Kasama ko siya ngayon dito. Birthday ko eh. Sagot ni Mang George. Ano? Misis mo asan? Hindi ko naman nakikita eh. Hindi, magpabook ka na. Palusot ka pa dyan eh. Dating gawi, ang daming nag-aantay ng booking mo dito. Sandali nga, tawagin ko yung chicks. Pipigilan ko pa sana si Mang George kaso sumenyas na siya sa mga G R O. At sabay-sabay na lumabas sila sa waiting area para humarap sa akin, sabay bati sa akin ng, Hi, Boss Tonie! Happy birthday! Kahit kabado ako, eh nagpasalamat ako sa pagbati nila sa akin. Tapos bigla akong nilapitan ng paborito kong G R O na itago natin sa pangalang Winona. Lumapit agad sa akin si Winona, yumakap agad sa akin. At biglang dinakman ng kamay niya ang June-June ko. <laughs> Bilang birthday gift. Sabay sabing,
Boss, na-miss mo ba ako? Paisa naman ulit sa Junjun mo. Sige na, mas magaling na ako lumuhod kaysa dati. At saka itong boobs ko, oh, mas malaki na kasi nagpa-enhance ako.
<laughs> hindi ako makaimik sa kaba. Kasi sigurado, sasabit na ako. At hindi nga ako nagkamali. Bigla kong narinig ang boses ni Althea na sumigaw. Tonie, hayop ka! Anong ibig sabihin ng mga pinagsasabi nitong ali- alimasag na to? Niluluharan ka niya dati? Dinadakma ka na niya dati? Napatakip na lang ako ng bibig. Pero biglang sumabat si Winona.
Ay, ma'am, kayo po ba ang asawa ni Boss Tonie? Ang swerte niyo po. Ang laki-laki po ng hotdog niyang si Sir. <laughs>
Lahat ng G R O na nandoon, pati na si Mang George, nagtawanan. Ako naman nanliit sa kahihiyan, habang si Althea ay nanlisik ang tingin sa akin, sabay sagot kay Winona. Ah, ganon, Tonie. Hindi mo naman sinabi sa akin na nagkasukatan na pala kayo nitong masag na to? Kailan pa ha? Kailan pa? Biglang nagsalita si Mang George. Ay, naku misis, hindi lang tong si Winona ang nakatikim sa asawa mo. Halos lahat sila natikman na niya. Humiyaw silang lahat. Hindi pa rin ako nakaimik. Si Winona nakatitig pa rin sa akin, nag-aantay na ng booking sa harap mismo ni Althea. Diyos ko! Lord! Sa isipan ko, patay lagot ako kay Althea. Huminga si Althea ng malalim, nag-iba ang guhit ng mukha kanina, galit, tapos ngayon biglang naging mahinahon. Lagot. Senyalis na ito ng katahimikan bago ang himagsikan. Pagkatapos ay nagsalita siya sa kanila ng malumanay. Kayo naman, Manong. Bakit ngayon niyo lang ako in-inform? E di sana, noon pa ako nag-apply dito. Sure ako papasa ako. Gusto niyong makita ang pasample ko? D J Raqi sa harapan ni Manong Mang George at ng lahat ng G R O sa waiting area ng K T V bar, lumuhod sa harap ko si Althea. Binuksan ang zipper ng pantalon ko. Dinakma palabas ang lawit ko at minasahe <laughs> niya ito. Sinuo at pinalibutan ng dila. Minasahe at kinagat ang ulo ni Junjun. At pagkatapos ng ilang minuto ay sumiklab na ang bulkang Junjun. Hindi nakaimik si Mang George habang nag-alisa ng mga G R O sa hiya nang makita nila ang ginawa ni Althea sa akin. Sa mismong harapan nila. Hindi na ako nagsalita, sabi ni Mang George. Ma'am, tingin ko mas kailangan umuwi na lang kayo. Hindi kaya sa iba na lang kayo mag-celebrate ng birthday ni Boss Tonie. Oo siya, maiwan ko na kayo. At ang huling salita ni Althea. Oo nga no, mukhang ganun ang mangyayari. Sabay tingin sa akin ng mga mata niyang namumula at nanlilisik. D J Raqi, grabe. Hindi ko kinaya ang lahat ng mga nangyari. Maging lesson ito sa iba. At naway, Maging handa ang lahat sa mga ganitong klase pagsubok sa buhay. Umalis kami sa K T V bar at umuwi. Pumasok kami sa kwarto at wala nang paliwanag pa. Humiga ako sa kama at itinali ni Althea ang mga braso ko sa uluhan ng higaan. Kinuha niya ang isang maikling latigo sa ilalim ng kama namin at sumigaw ng, Tonie, akin ka lang! Akin lang si Junjun! At bilang parusa ay paulit-ulit niyang hinampas ang Junjun ko ng latigo. Aray ako ng aray, namimilipit sa sakit. Pero di bale, deserve ko naman yun. At yun na ang pinakahindi malilimutang kaarawan ko sa tanang buhay ko. Natikman ko ang lupit ni Althea sa mismong birthday ko. Hindi ko namalayan, maya-maya lang ay nakatulog na ako. Kinabukasan nagising ako, nakabalot na ng bandage si Junjun. May agwa oksinada pang pinahid para tuloy akong bagong tuli, D J Raqi. Akala ko matutuluyan na ako. Akala ko matutuluyan na rin si Junjun. Kaya kung ayaw niyong maranasan ng ganoon, eh wag niyo akong tutularan. Pag may misis na, dapat kay misis lang, wag nang hahanap ng iba. Pagkatapos ng nangyari, nagkabati naman na kami ni Althea. Nagsorry ako sa kanya sa mga nagawa ko nang wala siyang kaalam-alam. At sabi ko naman hindi na mauulit. Nadala lang talaga ako ng barkada sa ganong sitwasyon. Pagkatapos noon ay nagkabati na kami. Pagkatapos namin magkabati, pagkatapos ng ilang linggo ay nakipagbati na rin siya kay Junjun. Oo, nagkabati na sila. Alams na. Magaling na ulit si Junjun. Pwede nang batiin ni Missus Handa na ulit na magpasiklab. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Sana naaliw kayo sa experience ko at magsilbing araw ito, aral ito sa iba. Muli, ako si Tonie. At ito, ang aking S P G, as in Super Partner Secret File.